Hi mga kamomoys, good evening po. Kumusta kayong lahat mga kamomoys? Ako mabuti at saka si asawa ko is going, uh, he is um, sick leave pa rin. Maybe is next year pa siya makatrabaho mga kamomoys. Gi-overhaul yung ano niya, yung body ba? <laughs> Gi-overhaul yung body niya mga kamomoys. General check up talaga. Um. At saka kailangan siya more more um, additional sick leave pa, sabi sa doktor. At saka magpahinga siya ng marami before siya makatrabaho. But pahinga naman siya palagi mga kamomoys. Ako ang maraming trabaho. <laughs> Siya hindi, hindi katulong ng marami sa bahay namin. At trabaho pa rin ako ha. Uh, you must think I'm I'm uh, I working every day five hours. At saka may labahan pa. Labahan, plansa, hindi na ako magplansa. Pag may importante lang. <laughs> At saka si asawa ko mag-ano sa garden, kung sinabihan ko siya, siya na ang mag-ano sa garden. Uh, kasi nandito siya sa bahay. At saka yung uh, dishwasher, siya ang mag-arrange sometimes kung may time siya. Kasi marami din siyang ano mga kamuis, mga schedule sa doktor. Kailangan niya puntahan kasi pag hindi yung puntahan, hindi, hindi siya magaling. At saka binigyan din siya ng pera sa insurance. At saka ang gawin lang niya, kailangan magpa-check up siya lahat sa doktor. Um, lahat na mga therapist na pinagawa niya, kailangan gawin niya. Um, ito lang ang ano, importante sa kanya. Never mind sa bahay, kami na lang dalawa dito, dalawa. Kami, kami na lang dalawa mga kamoys. No, hindi na kailangan mag ano, wala na mga bata dito, may sarili na silang mga apartment. At hindi pa sila kasal pero may apartment na sila. Yung pag-eskwela na nila, may mga apartment sila. Dan hanggang ngayon, nakatira pa rin sila sa apartment nila. Mm. Si Ipa o si Christoph, ano na yun sila, engaged na silang dalawa. May mga living partner na yun sila sa bahay nila. Mm. Nag, uh, they were living together with, for example, Christoph and his um, his girlfriend. They were living together without uh, <laughs> without marrying, uh, ano lang, engaged. Anong engaged per love, no? Mm. Mm. Si Ifa din, last, yung pagpunta nila sa New York, doon sila nag-engage. Gi-engage siya sa boyfriend niya. <laughs> Nananghid siya ni Reinhard. Nagpunta siya dito, dala-dala ang ring. Mm. At saka sinabi niya, nangatubang ba? Nangatubang? Anong nangatubang? Nam- Namanhikan in Tagalog? Mm.
Namanhikan siya, mga kamuis, di asawa ko at saka at saka nagbili siya ng diamond ring. At saka nagpunta sila sa New York, doon sa New York niya gi ano ang ring, gi binigay ni Ipa, approach to Ipa na i-engage siya. Mm. So dalawa na ang anak kong engagement. Si youngest wala pa, kakagraduate lang niya at saka nagtrabaho na siya, thank you Lord. At saka maghintay lang siya kasi ang boyfriend niya is nagmaster at saka sa kan Ipa din nagmaster rin. Oh, si Ipa at Lisa, yung mga boyfriend niya nila is nagmaster. Master of the universe ba? <laughs> mm, mga kamoys. Kailangan maghintay sila, kailangan uh, sabi nila, when is your wedding? Then later. After two years. <laughs> After sa walang wedding, mga kamoys. Engage muna. Mm. Sabi ko nga, mag-enjoy kayo sa life ninyo. Uh, hindi kailangan uh, very early mag, mag ano. Kasi dito sa labas, mga kamoys, not so very like in the Philippines nga uh, kung maano ka na, magpunta ka na sa bed, kailangan pakasalan. O dito wala, wala yung mga kamoys. Um, ano lang sila. Nag, parang nag-practice sila how to live alone together with the uh, without parents. Mm-hmm. Silang dalawa. Mag-practice, mag-practice yung mga ano dito. Parang couple din sila. May hitsa sila, mga kamoys. Hitsa sila, apartment at saka lahat-lahat. Mga furniture sa bahay. Mm. Parang ano ba? Parang magtiayo na sila. Parang couple. Mm. Ito ang mga, uh, not all, pero ang mga anak ko, wala na sila, hindi na sila nakatira dito. May apartment na silang sarili. Si um, anak kong eldest sa Bonn, yung time na nag-ano siya sa university, mm, doon siya doon siya nakatira pero ibang apartment na ngayon kasi uh, apartment yun sa babae, then malaki-laki sa kaysa kanya noon at saka they were living together. Si Ifa, yung apartment sa boyfriend niya, uh, ano yun, Agintom is sariling apartment sa parents sa lalaki. Mm. At saka pina-renovate at saka parang pinaupa sa kanila, and later when they were get married, um, they have to change the apartment and maybe they can live together with the parents' house kasi ang parents ang parents daw mag-move daw sa other cities. Mm. So doon sila makatira sa malaking bahay kung mag-ano sila ng mga anak. Kung mag-ano sila mag Um, making children later. <laughs> Di, hindi pa ngayon. Mm. So mga kamomoys, um, <laughs> gusto lang ko lang isabi, mga kamomoys, uh, maggawa ako ng Kekse Plätzchen. Kekse is Plätzchen in German. So, Kekse Plätzchen. Uh, biscuit in English. Sakto. Um. At saka, magawa ako mga kamomoys, ano ko lang, hindi ang ingredients, kundi ipakita ko lang sa inyo. Mga kamomoys, <laughs> how are you kayong lahat mga kamomoys? My subscriber and my likers, my followers. Thank you very much for liking me and my reels. And kung makakita kayo sa YouTube, thank you mga kamomoys. Subscribe kayo ha. Ano lang, mga laughing-laughing, talking-talking lang. Walang ano, not a charity, but later I make a charity when I I'm going to be a uh, later kung may ano ako ba, pension, mag, mag ano ako, mag charity vlogger. Mamigay ako ng bigas mga kamomoys. <laughs> Doon sa bundok, sa bundok, sa Camotes. Mm. Yung lang mga po, uh, yun, I am poor. But mag ano ako, mag-vlogs ako para mamigay ako ng bigas. Mm. So mga kamomoys, um, I will show you. So, ito ang ako, ingredients ko. Ingredients, oh, ingredients, ano lang. Uh, hindi exact ingredients, kundi ipakita ko lang ano ang oh, ang exact, uh, um, how many, how many like that. So, ang ano lang, ang gawin ko lang. So, ito, nandito na lahat. Ay, hindi pa lahat. Ang flour is the last with the almond. Almond ilagay ko para masarap. So, ang nandito mga kamomoys, that is margarine and butter. Pakita ko sa inyo butter. Saan ba yung butter? Ah, dito. Ito ang butter sa amin. Mm. So, for example, one like this and and one half one half um, margarine sa Sanila para hindi pure na butter. May margarine at saka ano, at saka vanilla sugar, dalawa pack. Mm, dalawang pack. At sugar, normal na sugar is half kilo. Ito mga kamomoys. Mm. At saka, i-mix ko lahat with two eggs. Kasi that is one kilo ang flour. Kailangan one egg, it's it's uh, five hundred grams is one, one egg. Mm. I-ano ko mga kamoys, tingnan niyo mga kamoys. So like that, that is uh, sugar, butter, margarine, at eggs. Ang gimix ko lahat dito with vanilla sugar. So like that, ang pag-mix nito mga kamoys. Tingnan ninyo ha.
Ito ang i-mix ko, so like that. With the electric hand mixer. Hand mixer. Hindi kamay ha. Ang later na ang kamay with the flour. Kasi parang imasa mo yon. At saka malamig yung butter mga kamuys. <laughs> Nilagay ko doon sa ano, sa, hindi sa ref, kasi ang ref ma, lagi, maano siya. Pero malamig, malamig dito sa amin mga kamuys, sa labas, nilagay ko. Labas or dito sa loob para hindi dumikit at, or, at saka hindi hard ang butter. Tingnan nyo mga kamuys. Ito na, tingnan mo. Parang butter na tingnan mga kamuys. Parang pure butter tingnan, na? Ang butter talaga mga kamuys is galing sa milk with, ano man nilagay doon? O basta kay, ano yon, ipalamig. Ito na, parang butter. Ito parang butter din mga kamuys. Oh. Butter with sugar. Butter sugar. Butter sugar. At saka ilagay ko sa last ang flour. So, i-ano ay very well mixed kasi ang sugar para maano siya sa sa butter together. At saka sa eggs. Ang eggs. Okay. So, dito mga kamuys, I will stop. Then, ilagay ko ang flour. Flour mga kamuys. Yung, that is one kilo, no? So, ang one kilo ilagay ko dito. Ano ko ng strainer. Para makita kung may ano ba, may uod mga kamuys. Strainer is like that. At saka, yung uh, last is the almond. Yung powder, no? Pareha ding uh, flour. Mali, uh, ano, very fine. Gi-grind na yon. At saka, i-ano ko din ng strainer para makita kung may ulod o wala. Yung mga tibugol ba. Mm. So, mga kamuys. At saka, ano pang i-ano ko sa inyo? Uh, at saka, last, i-anuhin ko sa kamay, mga kamuys. I-mold ko lahat. After sa flour, dito ilahat, flour, i-ano mo. At saka sa kamay mo na i-mold dito, i- i- dalawang bola. Mm. Ito na, i, ano, i-mix itong man, ipakita ko sa inyo mga bola mamaya, mga kamuys. At saka ilagay ko sa malamig na place doon sa underground or sa labas. Mm. So, mga kamuys, then, thank you for watching. Have a blessed Sunday or Saturday. Saturday po. Mm, Saturday pa. Wala pang alas dose. Okay. Good night po. Bye-bye.